For today's video mga ka-views, ayan po, dyan po ako sa school. Update school na naman ulit. Kasi always present naman po, alangan mag-a-absent ang person. And ayan po mga ka-views, dyan po kami, nagka-practicing po kami ng mag-computer sa, sa AutoCAD two D po mga ka-views. So ayan na nga po mga ka-views, ang person, alangan ikaw, charis. Nagka-computer na po ako dyan mga ka-views para mag-practice ng AutoCAD two D po mga ka-views. Mahirap para mag-drawing kapag first time mga ka-views, mas lalo na kapag wala kang nilalaman dyan sa computer. Ayan po mga ka-views, practicing na nga pala ako dyan. Kaya mahirap talaga kapag first time. So galingan mo. Kaya nga po na ako nag-computer mga ka-views. Akala ko kasi computer pindot-pindot lang. Yan pala ang hirap mga ka-views, mas lalo na kapag mag-drawing ka sa computer. So akala ko ganyan-ganyan lang, basic lang. So ganun pala, ang hirap. Deserve ko naman po eh. Ayan po mga ka-views, screen recording po ako dyan para mga ka-views, ipakita ko sa inyo anong drawing ko. Dyan po ako nagsisave sa W P S ng mga files ko mga ka-views. And ayan po mga ka-views, mag-wait lang po tayo kasi nag-loading ang C P ko. Ngayon talaga nag-load talaga, nag-loading talaga yung W P S. So ayan na nga mga ka-views, na-open na mga ka-views. Ayan yung mga drawing namin mga ka-views sa AutoCAD two D po mga ka-views. Pero ang basic lang po yung muna gagawin namin mga ka-views, yung exercise one. Dapat lang eh, na basic lang muna yung gagawin namin para hindi mahirap mga ka-views, diba? Ayan po mga ka-views, nagpaturo na po ako sa teacher ko kasi di ako marunong kung paano alisin dyan, nakalapag na yan mga ka-views. So ayan nga, inalis na ng teacher ko mga ka-views. Ayan nga mga ka-views, nag-start na ang pota. Ay, bad words yun ah. Ang person nga pala. Ayan nga ka-views, nag-start na ang, mga, ang person dyan na ano, mag-drawing-drawing mga ka-views. So ayan, di pa, di pa siya marunong saan-saan pa pinagalaw yung computer. Ayan, klarong-klaro naman po yan. Nakita niyo naman po ayan. Ayan nga mga ka-views, nag-drawing na ako ng line mga ka-views. Ano yung pinakita ko na exercise one mga ka-views, yung gagawin na mga ka-views. Akala niyo nagdali lang ang mag-drawing sa computer? No, ang hirap kaya. Noon kasi mga ka-views, nagdo-drawing lang ako sa bond paper, ganun. And ngayon mga ka-views, akalain ko, sa, nagdo-drawing na ako sa computer. Ayan mga ka-views, nag-rest na nga ang person mga ka-views. Ayan mga ka-views, mga kaklase ko mga ka-views, concentrate sila magawa ng mga uh, ano, mga drawing sa AutoCAD two D mga ka-views. Ayan nga mga ka-views, may nagpa-shoutout mga ka-views. So ipa-shoutout ko sila mga ka-views. Shoutout nga pala kay Andronico Orani. Shoutout din kay John Michael Ledesma. Shoutout nga pala sa maganda kong kapatid na si Riamay Napalcruz. At shoutout din sa maganda naming teacher na si Ma'am Risa Columbres po. Shoutout din sa kaibigan kong maganda na si Jessica Nasara. Thank you mga ka-views sa inyong mga suporta. Ayan lang. Bye-bye!